Ayan guys, magandang tanghali. Dito ako ngayon sa nakikipila pagkuha ng bigas. Grabe ang haba ng pila. Nandun. Kanina pa ako nakapila dito guys. Ngayon ko lang naisipan mag-video. Alas otso ako nakapila. So, pagdating dyan sa nagsasalita na yan, kukuha ka dyan ng Q R, Q R code para makapasok ka sa loob. So, tatlong pila ito bago ka makapasok. Kanina pa ako rito. Dami, haba ng pila. Pipilahan namin dito yung pagkuha ng libreng bigas. So, limang kilo guys, limang kilo. Sayang din ano. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Dito na yung pumapasok yung titi. Pagtitiis, pagtitimpi sa haba ng pila. Ganun lang yun. Kailangan na magtiyaga. Pasok tayo sa ating pila. Itong pila ko eh. Lumabas lang. Yan ang haba. Dito na malilim. Pang ano na po ito? Pang apat na video na. <laughs> Walang magawa eh. Oh. Diba? Kanina nandito si Dan Fernandez. Ayan. Ewan ko kung nandyan pa sa loob. Pabigas ito mula kay Dan Fernandez.